Pinaiimbestigahan ngayon sa Senado ang pagbulusok pababa ng kita ng gobyerno sa mga produktong pinapatawan ng excise tax. Ayon sa Department of Finance, bilyon-bilyon ang nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa smuggling ng vape at tobacco products. Si Troy Gomez magbabalita.
Isang resolusyon ang inihain sa Senado upang imbestigahan ang pagbaba ng kita ng gobyerno dahil sa smuggling ng mga produktong pinapatawan ng excise tax, kabilang na ang mga vape at mga sigarilyo. Sa Senate Resolution 1243 na inihain ni Senator Sherwin Gatchalian ay binigyan diin na kailangan muling suriin ng gobyerno ang diskarte nito upang labanan ang smuggling at mga bawal na kalakal sa bansa, partikular na ang mga produktong may excise tax. Ayon sa Department of Finance, 52 bilyong piso ang nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa smuggling ng vape at tobacco products. Mula sa halagang ito, 35 bilyong piso ang nawawalang kita dahil sa smuggling ng tobacco products at 17 milyong piso naman dahil sa smuggling ng vape products. Sa unang bahagi ng Nobyembre, nakumpiska ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detention Group ang 2.4 bilyong pisong halaga ng mga pekeng sigarilyo at smuggled na mga kagamitan. Noong Setyembre, iniulat na naharang ng mga otoridad ng Hong Kong Customs ang 18 milyong US dollars na halaga ng ipinuslit na alak patungo sana sa Pilipinas. Mula Oktubre taong 2023 hanggang Agosto ng taong 2024, nakumpiska naman ng Bureau of Customs ang 6.5 bilyong pisong halaga ng smuggled vape products. Sa Philippine Vape Festival Compliance Summit na ginanap sa buwan ng Agosto ngayong taon, nakumpiska din ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang mahigit 5,000 na ipinagbabawal na mga produkto ng vape kahit na ang naturang okasyon ay para sana sa isang talakayan tungkol sa mga pagbabago sa regulasyon at patakaran na nauukol sa industriya. Bukod dito, nakumpiska rin ng BIR ang 390,000 na litro ng ethyl alcohol dahil sa hindi pagbabayad ng excise taxes na umabot sa mahigit 700 milyong piso noong Hulyo ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat.